Aalis sila, magdo-Dubai sila bukas eh.
Oo, oo.
Oo.
I think, ano, matagal pa ang tatahakin ng kanilang work relationship and everything.
Matagal pa. Parang muntik mo nang sabihin relasyon, direk. Eh. Muntik ka nang madulas eh.
<laughs>
Na nang maaga si Paulo pero hindi daw umaalis at iniintay na matapos si Kim.
Ah, yeah.
Is that true?
Oo, totoo naman yun. Parang vice versa si Kim din naman.
Okay.
Hinihintay si
Minsan lang talaga magpa-interview si Direk dahil sa sobrang kabisihan. Kaya naman hindi na nagpaligoy-ligoy pa ng tanong ang isang journalist about sa real score ni Kim at Paulo. Ani ng direktor ay namangha siya sa pagka-professional ng dalawa na kahit magkaiba daw ng ugali ay nakiklik pa rin sila. Malaking factor daw ang pagiging masayahin ni Kim dahil kahit papano ay nakikisocialize na daw si Paulo. Si Paulo ay sobra daw tahimik at minsan lang daw talaga makasama sa mga kwentuhan. Muntik nga siyang nadulas sa tanong na kung sila na ba, sinagot niyang matagal pa ang tatahakin ng kanilang relasyon. Sabay pinalitan niya ng ang kanilang work relationship and everything. Sinabi din ni Direk na talagang inaantay ni Paulo si Kim after ng set. Kahit daw tapos na ang shoot ni Paulo at napak na lahat ng kanyang gamit, ay inaantay daw talaga niya si Kim. Totoo nga yung chismis noon na may nag-aantay at nagsusundo kay Kim. Baka si Paulo din yung sinasabi nila Vice Ganda na tagahatid sundo ni Kim sa Showtime.